May mga bahay na kahit anong ganda sa labas may itinatagong dilim sa ilalim. Mga pader na tila nakakaalala, sahig na umuungol tuwing gabi, at mga boses na hindi mo naman dapat marinig. Pero paano kung ang lilipatan mong bahay ay itinayo pala sa mismong ibabaw ng dating sementeryo? Ito ang kwento ng isang pamilya sa Leyte na sa kagustuhang magsimula ng bagong buhay ay nauwi sa isang bangungot na hindi nila malilimutan. Isang bahay na may mga kaluluwang matagal nang gustong magpahinga pero hindi pa pala tapos. Bago tayo magsimula, kung gusto mo ng mga kwentong katatakutan, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kwentong katatakutan na aking ibabahagi. Ngayon huminga ka ng malalim, isara mo ang ilaw at sabay-sabay nating tuklasin ang katotohanang nakatago sa bahay na dating sementeryo. Magandang gabi po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Cheska. Isa po akong simpleng ina na nangarap lang ng tahimik na buhay kasama ang aking pamilya sa isang maliit na bayan dito sa Leyte. Pero hindi ko akalaing ang pangarap naming iyon ang magiging simula ng bangungot na hindi namin kailanman makakalimutan. Taong 2018 nang mapilitan kaming lumipat ng bahay. Namatay kasi ang asawa kong si Tonyo sa aksidente sa Maynila. At ako na lang ang naiwan kasama ang dalawang anak namin, sina Miko at Angela. Gusto kong makalimot kaya nagpasya akong bumalik sa probinsya. Isang kamag-anak namin ang nag-alok ng bahay na pwede naming tirahan. Malaki raw iyon, mura pa kasi matagal nang walang nakatira. Pagdating namin doon, maganda ang bahay sa unang tingin. Luma pero matibay, may malawak na bakuran, at may mga matatandang puno ng mangga at santol sa paligid. Pero kakaiba ang pakiramdam ko nung una pa lang. Parang malamig ang simoy ng hangin kahit tirik ang araw. At sa tuwing titingin ako sa likod ng bahay, doon sa may bakanteng lote na puro damo, pakiramdam ko ay may nakamasid sa amin. Sinabihan ako ng kapitbahay namin, isang matandang babae na si Aling Tasing.
Iha, huwag kang masyadong magpagabi sa labas. Lalo na dyan sa may likuran. Dati kasi sementeryo yan.
Natawa lang ako nang marinig ko yon. Akala ko biro. Pero nang lumalim ang gabi, doon ko naramdaman na hindi pala talaga nakakatawa. Bandang 2:00 ng madaling araw, nagising ako sa tunog ng mga yapak sa labas ng bahay. Mabibigat, mabagal, parang may naglalakad sa paligid. Akala ko si Miko, pero mahimbing ang tulog niya.
Lumapit ako sa bintana para silipin, pero wala akong nakita. Ang tanging narinig ko lang ay mahinang pag-ungol na parang galing sa ilalim ng lupa. Kinabukasan, tinanong ko ulit si Aling Tasing kung totoo bang sementeryo nga dati ang lugar na ito.
Oo, iha. Dito inilibing noon ang mga namatay sa epidemya bago pa dumating ang giyera. Hindi kasi lahat na ilipat ng ipatayo ang mga bahay. Kaya kung minsan, may nagpaparamdam pa.
Doon ako nagsimulang kabahan, pero pinili kong hindi maniwala. Ayokong matakot. Sabi ko sa sarili ko, baka dala lang ng pagod at lungkot. Pero kinagabihan, habang tulog na ang mga bata, narinig ko na naman ang mga yabag. At ngayon, may kasabay ng mga bulong. Mabagal, paos, at parang tinatawag ang pangalan ko.
Cheska.
Nanlamig ang buong katawan ko. Hindi ko alam kung saan nanggagaling ang boses. Pero isa lang ang sigurado ko, hindi iyon boses ng tao. At sa unang pagkakataon, nakita ko siya. Sa labas ng bintana, may nakatayong isang matandang lalaking duguan ang mukha. Nakatitig lang sa akin. Walang mata. Ngumiti siya ng dahan-dahan, bago tuluyang naglaho sa dilim. Kinabukasan, nagdesisyon akong magdasal sa simbahan. Pero habang naglalakad ako, napansin kong ang bakuran namin ay may mga parte ng lupa na tila bagong hinukay. At sa isang sulok, nakita ko ang nakalitaw na piraso ng lumang kabaong. Doon nagsimula ang impyerno sa bahay na iyon. Noong nakita ko ang bahagyang nakalitaw na kabaong sa likod ng bahay, kinilabutan talaga ako. Gusto kong magtanong pero natatakot akong malaman ang totoo. Sinabi ko sa sarili ko na baka piraso lang iyon ng kahoy, baka bunga lang ng imahinasyon ko. Pero mula noon, nagsimula ng magbago ang lahat. Kinagabihan, hindi ako makatulog. Tahimik ang paligid pero ramdam kong may presensya sa loob ng bahay. Parang may nagmamasid sa bawat kilos ko. Maya-maya, narinig ko ulit ang mga yabag ngunit ngayon, hindi lang sa labas. Nasa loob na ng bahay. Mabagal. Parang sinasadya talaga para marinig ko. Mula sa kwarto ko, naririnig kong parang may humahaplos sa pader. Parang may kuko na dumadagdag sa tunog. Nang silipin ko si Miko at Angela, mahimbing pa rin silang natutulog. Pero napansin kong nakabukas ang pinto ng kwarto namin, kahit sinara ko ito bago matulog. Pagtingin ko sa hallway, may aninong nakatayo sa dulo. Maliit, parang bata, pero hindi ko makita ang mukha. Nakatitig lang siya sa akin ng walang galaw, bago tuluyang lumakad papunta sa kusina. Sumunod ako, kahit nanginginig ang mga tuhod ko.
Walang ilaw, tanging liwanag lang ng buwan ang gumagabay. Pagdating ko sa kusina, wala na ang anino. Pero may amoy. Amoy lupa at bulok na bulaklak, amoy sementeryo. Tumigil ako sa pinto ng lababo at doon ko nakita ang isang bagay na hindi ko malilimutan. Sa ilalim ng mesa, may batang babae na nakaupo. Maputla, duguan ang palad, at nakangiti sa akin habang inaabot ang isang maliit na laruan. Isang laruang kotse, laruan ni Miko.
Hindi ko sinasadya.
Mahinang sabi niya bago tuluyang naglaho na parang usok. Naiwan sa sahig ang laruan ni Miko na puno ng putik. Kinabukasan, nagpasya akong tanungin si Miko kung saan niya nakuha ang laruan.
Hindi ko po yan dinala, Ma. Binigay po sa akin kagabi ng ate sa kusina. Akala ko po ikaw.
Parang tumigil ang mundo ko. Lahat ng pusa at aso sa paligid ng bahay ay biglang nag-iingay tuwing 12:00. Tuwing gabi, naririnig ko na naman ang mga tinig. Iba-iba, sabay-sabay, parang mula sa ilalim ng lupa. May humihingi ng tulong, may umiiyak, at may mga nagdadasal. Isang gabi, naisip kong baka kaya ng dasal. Kinuha ko ang lumang krusipiho ng asawa ko at inilagay sa tabi ng kama. Pero nang magising ako, wala na ito. Pag-ikot ko ng ulo, nakita ko itong nakatirik sa lupa sa labas ng bahay, eksakto kung saan ko nakita ang kabaong. At sa mismong oras na yon, may narinig akong halakhak mula sa ilalim ng bahay. Hindi halakhak ng tao, kundi parang kaluskos ng maraming tinig na nagtatawanan ng sabay-sabay. Napaluha ako sa takot. Ang bahay na akala ko ay bagong simula, unti-unti na pala kaming nilalamon ng mga kaluluwang naiwan doon. At sa sumunod na gabi, may kumatok sa pinto. Mabagal. 3 beses. Pero nang silipin ko, walang tao. Paglingon ko sa likod, nandoon na siya. Ang matandang lalaking nakita ko sa bintana noon. Ngayon, nasa loob na siya ng bahay. At sa malamlam niyang tinig,
Hindi ka dapat nandito, Cheska. Hindi kayo dapat dito nakatira.
Sa gabing iyon na nakita ko ulit ang matandang lalaki sa loob ng bahay, para akong napako sa kinatatayuan ko. Hindi siya kumikilos, pero ramdam kong galit ang dala ng kanyang presensya. Nakatitig lang siya sa akin, at ang mga mata niyang dati ay wala ay unti-unting lumitaw. Itim na itim, parang butas na walang dulo.
Sinubukan kong sumigaw, pero walang lumabas na boses. Gusto kong tumakbo, pero parang may pumipigil sa mga paa ko. Maya-maya, dahan-dahan siyang lumapit. Habang papalapit siya, bumibigat ang hangin sa paligid. Amoy kandila, amoy bulok na lupa. Paglapit niya sa akin, mahinang bulong lang ang sinabi niya.
Ibalik mo kami sa ilalim.
Pagkatapos noon, bigla siyang naglaho. Parang usok na tinangay ng hangin. Naiwan akong nanginginig sa sala habang ang mga pinto at bintana ng bahay ay nagsarahan ng kusa. Kinabukasan, halos hindi na ako makausap ng maayos. Nilapitan ako ni Aling Tasing nang mapansin niyang parang wala ako sa sarili.
Iha, nagpakita na ba sila sa inyo?
Aling Tasing, bakit niyo hindi sinabi sa amin ang totoo? Bakit may kabaong sa lupa namin?
Sinabi ko na noon pa. Pero siguro, hindi mo lang pinakinggan. Ang bahay ninyo, anak, itinayo mismo sa ibabaw ng lumang hukay. Diyan nilibing ang mga bangkay ng mga walang kamag-anak noong panahon ng kolera. Hindi na ilipat ang lahat ng katawan nang ginawa ang mga bagong bahay. Isa lang ang hiling nila, ang makapahinga.
Halos malaglag ang puso ko sa narinig ko. Umuwi akong naguguluhan. Gusto ko nang umalis pero saan kami pupunta? Wala kaming pera at gusto kong maniwala na kaya pa naming mabuhay doon. Pero nang sumapit ang gabi, tuluyan nang nagbago ang bahay. Habang natutulog si Angela, bigla siyang sumigaw ng malakas. Pagsugod ko sa kwarto, nakita kong nakaupo siya sa kama, umiiyak, at nakatingin sa kisame.
Ma, nandyan sila sa taas. May mga mata na nakasilip sa butas ng bubong.
Pagtingin ko, may maliliit na anino nga sa pagitan ng mga tabla. Gumagalaw. May mga boses na nagbubulong ng sabay-sabay.
Hindi pa tapos, hindi pa tapos.
Hindi pa tapos, hindi pa tapos.
Nagmadali akong kinuha ang mga bata at lumabas kami ng bahay. Pero pagdating namin sa labas, mas malala pa ang nakita ko. Sa lupa kung saan ko nakita noon ang kabaong, may butas na ngayon. Malalim. At mula roon may kamay na dahan-dahang umaabot palabas. Maitim, basa at puno ng putik. Napaatras ako sa takot. Yumakap sa akin si Miko at umiiyak.
Ma, umalis na tayo. Ayoko na dito.
Pero bago kami tuluyang makatakbo, biglang bumukas ang pinto ng bahay. At mula roon, narinig namin ang mga yabag ng marami parang mga taong sabay-sabay na lumalakad palabas ng lupa. Ang buong bakuran ay unti-unting napuno ng mga aninong dumudungaw sa amin. Mga kaluluwang hindi mapakali, Ang ilan ay wala ng mukha. Ang iba ay naglalakad na parang patuloy na hinahanap ang kanilang katawan. At sa gitna nila, naroon ulit ang matandang lalaki. Ngayon, malinaw ko na siyang nakikita. May hawak siyang lumang krusipiho at mahinahon niyang sinabi, "Hindi namin kayo ginagalit, pero dito, hindi na kayo ligtas." Hindi ko na alam ang gagawin ko noon. Ang tanging nasa isip ko ay mailigtas ang mga anak ko. At doon nagsimula ang pinakamadilim na gabi ng buhay namin. Akala ko tapos na ang lahat nang makalabas kami ng bahay. Pero nagsisimula pa lang pala ang tunay na bangungot. Habang hawak ko ang kamay ng mga anak ko, tumatakbo kami palayo sa bakuran. Pero kahit gaano kami kabilis, parang hindi kami nakakaalis. Paulit-ulit lang ang daan. Sa bawat pagliko, naroon pa rin ang bahay. Nakatayo, madilim, at parang nakangisi sa amin. Ang mga bintana nito ay parang mga mata na nakamasid. At mula roon, may mga aninong lumalabas, mga hugis taong itim na parang usok, dahan-dahang lumulutang sa ere. Ang ilan ay humahaplos sa mga puno, at sa tuwing may madadampian, unti-unti itong natutuyo. Yumuko ako at niyakap si Angela. Nanginginig siya sa takot.
Ma, gusto ko na kay Kuya Tonyo. Nandito raw siya.
Napahinto ako. Si Tonyo ang asawa kong matagal nang patay. Angela, anong sabi mo?
Sabi ni Papa, huwag daw tayong tatakbo. Dito raw muna tayo. May gusto siyang ipakita sa iyo.
Nang marinig ko iyon, nanindig ang balahibo ko. Sa di kalayuan, may isang lalaking papalapit. Pamilyar ang itsura, pamilyar ang lakad. Si Tonyo. Pero may kakaiba sa mukha niya. Maputla, walang kulay ang mata. At sa bawat hakbang niya, may putik na nahuhulog sa lupa. Cheska, bakit mo kami iiwan? Dito na tayo, kasama nila ako. Hinila ko agad ang mga bata. Tumakbo kami papunta sa kalsada pero wala kaming nakikitang daan palabas. Tanging dilim lang ang nakapaligid. Hangin na malamig, amoy kandila, at amoy bulok na laman. Paglingon ko, naroon pa rin si Tonyo, nakatayo sa harap ng bahay, kasama ang mga kaluluwang nakita ko kanina. Ngayon, mas marami na sila. Parang mga multong humihingi ng tulong, ngunit may mga mata silang puno ng galit at pighati. Naririnig ko na ang kanilang mga tinig, sabay-sabay, paulit-ulit. Ibalik mo kami sa ilalim! Ibalik mo kami sa ilalim!
Napaluha ako. Hindi ko alam kung paano. Hanggang sa biglang lumiwanag ang paligid. Si Aling Tasing, hawak ang krus at nagdarasal.
Lumayo kayo sa kanila. Hindi pa nila alam na patay na sila.
Tinulungan niya kaming makapasok sa lumang kapilya, malapit sa kalsada. Doon kami nagkubli. Habang nagdarasal siya, naririnig pa rin naming kumakalabog ang mga bintana at pintuan. Ang mga anino ay pilit na pumapasok, pero hindi sila makatawid.
Hindi pa sila matahimik, Cheska. May dahilan kung bakit kayo ang napunta sa bahay na iyon. May kailangan silang sabihin sa iyo.
Anong ibig niyong sabihin?
Isa sa mga kaluluwang iyon ay kamag-anak mo.
Sino?
Pero bago siya nakasagot, biglang umuga ang lupa. Ang mga ilaw ng kandila ay namatay isa-isa. Mula sa labas ng kapilya, narinig namin ang napakalakas na iyak ng babae. Malungkot, masakit, at puno ng galit. At sa gitna ng dilim, may malamig na tinig na bumulong sa tenga ko.
Cheska, anak, ibalik mo ang mga buto ko.
Paglingon ko, may babae sa likuran ko. Nakaputi, basang-basa ng dugo, at may isang kamay na putol. Ang mukha niya ay parang pamilyar, parang nakikita ko siya sa lumang litrato ng lola ko sa bahay. Hindi ako makasigaw, parang tumigil ang oras. At sa sandaling iyon, alam kong ang kwentong ito ay hindi lang tungkol sa mga kaluluwang naiwan, kundi sa dugong dumadaloy sa amin. Nang makita ko ang babae sa likod ko sa kapilya, halos hindi ako makahinga. Ang puti ng damit niya ay may mga bakas ng dugo, at ang mga mata niya ay punong-puno ng sakit. Nakalutang siya sa hangin, at ang tinig niya ay mahinahon, ngunit ramdam mong matagal na siyang umiiyak.
Anak, ako ito, si Ising, ang lola mo.
Nanlaki ang mga mata ko. Hindi ko agad maunawaan. Ang Lola Ising na sinasabi niya ay matagal nang patay, ayon sa nanay ko. At noon pa man ay sinasabing hindi natagpuan ang katawan dahil natabunan daw ng lupa sa lumang sementeryo. Ngayon, nasa harapan ko siya duguan, malamig, at may hawak na rosaryo.
Hindi ako nailipat. Naiwan ako sa ilalim ng bahay na iyon. Hindi ako matahimik. Gusto ko lang mahanap. Patawarin mo ako, anak. Hindi ko sinasadya, pero kailangan mong tapusin ito bago pa sila tuluyang bumangon.
Nanginginig ako habang humahawak sa mga anak ko. Si Aling Tasing naman ay nagdarasal ng matindi. Sa bawat salitang binibigkas niya, naririnig naming umuungol ang hangin. At sa labas ng kapilya, unti-unting nagsisigawan ang mga kaluluwang naglalabasan mula sa lupa. Hindi ko na alam kung anong gagawin, pero may biglang sumagi sa isip ko ang lumang krusipiho ni Tonyo na nakita kong nakabaon noon sa lupa. Siguro iyon ang susi. Siguro iyon ang paraan para tuluyang mapanatag sila. Nagpasya akong bumalik sa bahay. Kahit pinipigilan ako ni Aling Tasing, sinabi kong kailangan kong tapusin ang lahat. Dala ko ang rosaryo ni Lola Ising at sa bawat hakbang ko pabalik, pakiramdam ko'y lumalalim ang gabi. Pagdating ko sa bahay, halos hindi ko na ito makilala. Ang pader ay may mga bakas ng kamay at sa bawat paghinga ko, naririnig kong may humahabol na boses.
Hindi pa tapos, hindi pa tapos.
Pumasok ako, tahimik. Pero sa bawat sulok ng bahay, naroon ang mga anino. Mga mata na nakamasid, mga labi na bumubulong ng dasal. Hanggang sa marating ko ang likod ng bahay, ang lupa kung saan ko unang nakita ang kabaong. Nandoon pa rin ang butas, mas malalim na ngayon. At mula roon ay may malamig na hangin na lumalabas. Hinawakan ko ang krusipiho, itinaas ko ito, at sinimulan kong ipagdasal ang lahat ng kaluluwang naroon. Ama namin, sumasalangit ka. Habang binibigkas ko ang bawat linya, naririnig kong isa-isang tumitigil ang mga tinig. Ang mga anino ay unti-unting naglalaho, ngunit bago matapos ang dasal, may kamay na biglang humawak sa paa ko. Malamig, mabigat. Hinila ako pababa sa lupa. Pilit akong kumawala, pero habang nilalabanan ko iyon, may boses na muling nagsalita sa tenga ko.
Salamat anak, nakauwi na ako.
Pagmulat ko, umaga na. Nasa labas ako ng bahay, nakahandusay at hawak pa rin ang krusipiho. Wala na ang butas. Wala na ang mga anino. Tahimik na ang paligid. Dinala ko ang mga bata at si Aling Tasing pabalik sa bayan. Ibinenta ko ang bahay makalipas ang ilang linggo. Pero hanggang ngayon, tuwing napapadaan ako sa lugar na yon, ramdam ko pa rin ang malamig na simoy ng hangin at ang amoy ng kandila. Marami ang nagsasabing may bago na raw nakatira doon. Wala pa naman daw kakaiba. Pero minsan, sa tuwing dadaan ako, nakikita kong bukas ang bintana sa likod ng bahay. At sa loob tila may matandang babae na nakatayo, nakangiti, at hawak ang rosaryo. At alam kong sa wakas, natagpuan na niya ang katahimikan. Pero hindi ko alam kung kami lang ba ang tinulungan niya.
At dito na muna nagtatapos ang kwentong ito. Isang paalala lang minsan, ang mga misteryong akala natin ay gawa-gawa lang, ay totoo pala. Kaya kung sakaling maramdaman mong may nakatingin sa'yo sa dilim, huwag ka nang lumingon. Baka may nakatayo nga talaga sa likod mo. Muli, kung gusto mo ng mga kwentong katatakutan, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kwentong katatakutan na aking ibabahagi. Hanggang sa muli, manatiling gising dahil sa dilim, walang kasiguraduhan kung ano ang maaaring sumilip.